maglalawk na inyong tanan mga kalanog kinisap sa si Brother Rex apa sa inyong uh, ang inyong usaka ubos ng exuon Brother Rex apa itong ating mounting channel uh, kumusta po sa lahat mga kapatid mga kaibigan natin mga tagalog kumusta po si Roy Rosero maraming pong salamat si Roy Rosero sa walang sawang support nitong ating uh, mounting channel sa lanog sa gugma sa Dios Musta mga eksunan sa tanan-tanan ko shout out sa inyo tanan diri man ako mausa-usa salamat kayo sa inyo pag-support ug wala pa maka-support wala pa maka-subscribe ning atong channel ah uh, baliho like ug share i-subscribe na lang usap Kini atong video karon mga eksunan ning atong uh, uh, programa atong lang gusto nga atagag linaw ang issue sa uh, ato nga iglesia sa 70 Adventist nga rin karoon kisakyan pa kayo kuninitan sa mga arsisi si di. Nga lagi, ang mga 70 Adventist kung mangitag bautismuanan, mamalit lagi og mga kalag, tag sa kalibo. <laughs> ato lang silang tugutan, kaila hama po ng opinion. Pero tinuod, wala gud na gipalit. Wala gid na siya gipalit. Gibayran ni noon. Okay, bayaran kalau dia balik. Ni Ali pakai ngon mo. Kalau dia balik kalau bayaran man. Dilit tenang bayaran balik. Dilit tenang bayaran balik na siya. Kay panalitan og muhatag ka kwarta unya imo ra jud ihatag palit ina. Panalitan ni imong pagumangkon or imo bang parinti makabisita sa inyo ha unya naglisod jud. Tagaan ni magkwarta. Imo man ang gihatag ang kwarta. Unya, balit din na. O na magdipindi na sa iyang purpose. Sa panulatiyon 21 versikulo 2, ang tanang gibuhat sa tao maayo. O, ayaw mo pag, ayaw mo pag, atake, atake, o, o oh, atake, lang gapon, atake lang mo, o, yung gusto. Ang motibo, maone, gitagaan o kwarta, na o sa kalibo, unya gibautismuhan. Asang ka mangita na, tagaan pa ka, o sa kalibo, unya maluwas pa ka. O, di ba? O, di ba? kay maninaw ning marsisi karon nga di gi katagaan wa gi hatag to agis pare tanan suyop wa gi hatag sa si imo oh nya asa man nya ang biblia gi sige lag ang kon mga kalanog onya ang nahitabo ang biblia nga ilaha kuno sila kuno ay maginterpret di man interpret di man kasabot kun tanaw saya stress do ti do si buhaton kon taw labing mahal kay sila pigsalon sa nga offer sa bulawan ah uh, Lunsay nga offer bulawan pagtigyod ka mahal ang tao Napauta na, na rin, kung palit manggaling atung sundan yung ilang mga utok nga lutaw kayo. Kung palit manggaling na day tago sa kalibong nga tao. Kamo ko pagulan si anak. Unang dili jud na siya palit. Dogang sa kaluwasan nga gi upir tagaan pa jud ka og Siya mapud. Dili man sa iyo kung pugson ang tao para sa kaluwasan. Ang kuya og pugson para sa impierno kanang para sa inyo. Ang inyo Awan oh, mga RCC, mga CFD, kana mo iklaro gyud kaayong pugos nga naman, gagmay may pangbata. Wa to ninyo bayari. Kay laog man mo, di man mo manghatag kamo may magpabaya bisan ganig patay inyo mang pangwartahon. Oh, wa ninyo bayari. Pero inyong gipugos nga may mong membro bisag wa pay buot. Oh, mao ang realidad. Oh, Sa makatanaw ninyo ng mga video, ah, paliwag sundi eh, ninyo niya. Analyze sa punyo, sunda-sunda ninyo, tanawa ninyo ang angulo. Kaya ang 70 kung naamay ng hatag o sa kalibo, pag-apas nga ikaw maluwas, kaya hapit na masirado ang kaluwasan. Unya, maapsan ka sa pagkalaglag, di ka maluwas. Kapag nga, tagaan pa ka sa kalibo, unya, maluwas pa ka. Grabe yun ang pagpanga sa mga 70 20 Sa hira sa mga arsisi nga, Wa pay hanaw in tao bata, dipang aron ang kuno ilang membro aron daghang membro aron daghang pangwarta nga moabot sa sulod sa iglesia. Sa ini ang Biblia, ilang giangkon angkon usa may purpose aron babasahon. Aron basahon sa giingon nila mga sulpot pero sila ang ilang purpose ipamaligya nila aron makakwarta sila. Dugang pa ilang mga membro gipangwarta baligyaan na ng mga santo ninyo kaysa man na maligya ana lain pog ang muslim mga arsisi gihapon Mane nga itong kaming video. Sundin so, ninyo mga kalanog. God ini Kaya si Brother Rick's Apa. Pag-ingot. Magpanalangin ang Diyos ka natin. Bye-bye.